Grabe, stranded kami dito sa ano, sa circle. Ayan. Ayan oh, mga grabe. Stranded kami lahat. Ang lalim ng tubig oh. Ayan. Grabe. So kami sa East Avenue, ayan, ang lalim. Lahat, grabe, stranded oh. Di kami makausad, sobrang lalim. Ayan. Oh, punong-puno oh.
Wala yan, baha rin dyan.
Lalim yan. Lalim yan, lalim.
Hanggang doon sa ano.
Ah, tuwan-tuwa yung mga bata oh. Pag may mga bagyo ganito oh. Ah, ah. Ayan. Stranded, stranded, di makausad. <laughs> Ayan oh.
Buti na lang, pauwi na!
<laughs> Stranded, di makausad. Ayan. Stranded kami lahat dito sa East Avenue. Ayan. Kami makausad. Ayan. Lalim pa na tubig, ayan.
Subject.
Ah?
May dahilan para pag na-late.
Oo nga eh. <laughs>
Na-late eh.
Bye bye.